Ayun pa, ang dami pa. Sabi ni Tita Meteta. Bibili pa.
Ito po yung bagsakan ng mga isda, mga mga mangingisda rito. Ito po lahat binabagsak ng mga huli nila. Ito po yung mga namimili, tapos dinadala ko sa Maynila. Ito. Ayan. Ito, itong truck na to, naghakot na rin to ng isda. Dadalhin na rin sa Maynila. Rabel. Ayan. Aluis.
Wala, alis na kayo? Nasa planggana, ano panyera?
Ito lang po, ito lang po yung sinabi niyo. Ipabalik ko na lang po yung ano. Salamat po.
Pa, okay na.
Hello, good morning, KABYEROS. Ano tayo sa Alaala Rizal? Ito nyo, maraming binigay sa aming isda. Nagdaang bagyo, maraming huli. Dito yung kapatid kong maganda, ayan o. Nagdadaing ng bangus, maraming huli. Ayan mga isda oh. May tunay tsaka peke. Ito yung tunay.
Yan ang order sa Shopee.
Ito yung in-order sa Shopee.
Dumating.
Ayan o, ano, buhay pa oh.
Kaya sabi sa'yo ng Shopee.
Hello Shopee mo.
<laughs>
Hello Shopee. Shopee, hello. Padala nyo kami ng Shopee bag. Tsaka Shopee cellphone. Hello. Oh. Kamusta Shopee Lazada? Ha? Mag-sponsor kayo sa amin sa KABYEROS, ha? Ha? Ay. Kailangan tignan ng isda. Marami. Maraming isda rito. Huwag niyo kami kakainin, ha? Papalaki nyo kami, papadamihin nyo kami, ha? Mga Shopee, Lazada, order na. Hmm. Ano na?
Hindi pa naligo doon.
Ha? Ikis, ikis daw, ikis.
Si nanay.
Ikis. Mm, ikis. Oh, ikis. Oh.
Ito pa rin. Ito tunay. Tunay. Tunay ba to? Ito tunay. Ah, tatlo pala tunay. Yun, peke, arroyo. Ito tunay din. Oh, ha? Hmm.
Mayroon ano yun ang...
Nunal. Asa na ba? Asa yung nunal?
Mayroon titi yan, oh.
May nunal daw. Kaya tinawag na arroyo. Mayroon nunal.
Tita Tene.
Ay.
May ano yun, ah.
Kakat natin yun. Bawal yun. Asa? Palabas mo nga. Labas mo titi mo.
Tuloyan yun.
Ito na yan natin.
Tuloy na.
Sasauli ko mga to. Pagpalang araw po mga KABYEROS. Dito po tayo sa ano, sa Jalajala Rizal. Eh, ito pong nakikita niyo sa likod ko. Yan po yung uh, Laguna Lake. So, yung nakita nyo kanina, mga mangingisda, maraming huli. Kasi nga sa nagdaang bagyo, naipon po yung isda. So, kaya paghuli nila, isang bultuhan lang. Kaya tiba-tiba yung mga ano. Swerte po yung mga mangingisda pagkatapos po ng bagyo. Nung nakaraang bagyo naman, nung kasagsagan po ng bagyo pala, kinaumagahan mga mangingisda rito, eh na, talagang napakaraming huli daw nila. Nagbe-twenty, nag uh, twenty pesos po ang kilo ng bangos. Sa dami po ng bangos, umapaw po yung mga palaisdaan. Kaya po mura yung mga isda rito. So yan po. Yan po yung nagiging sistema po ng ano rito pagkatapos po ng bagyo. Yung mga mga, mga isda talaga nakikinabang sa biyaya po ng dagat. Dahil dagsa po yung bangos. Yan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Beng, beng, tawag mo na sa
Yeah. We are heroes tonight.
Kay Mama Bing.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Sila kanina, Che. Che, ikaw na magbigay. Kanina.
I need you to listen, I need you to hear,
Nandiyan, nandiyan, nandiyan.
Ikaw na magbigay.
and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to
Yan, sandali lang.
Nandiyan, yan, yan, yan.
Taiwan. I've been all around the
Daming huli, oh.
Yan, sandali lang.
globe trying to protect your soul.
Bighid, maya-maya. Tilapia, oh.
We are heroes tonight.
Ay,
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Oh, teka, teka, baba.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Oh, bate! Yung buntis, kanino dadalhin ninyo? Mari.
Oy, kuya! Ay, nako, babawi lang sa banyera.
Sige na, sige na. Tumulong ka ako daw.
Lambat.
Sige, isa pa. Hindi, may, hindi na mawa.
Kasi Jay, nagbibigay.
O, tama na yan. Kiluhin mo muna dyan. Sige, ako na magbabantay din eh.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Baka matubuhan ka ng kuwan. Kuwan ba ba? Super typhoon.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Tama yung amin, dalawang banyera.
Ayan tay. Dalawang banyera lang.
Dalawang banyera. Bagay. Kahapon lang din eh. Yan, kahapon lang din.
Hmm. Kakapo no.
Ikaw naman kagawad ay kapitan, eh, pababakawin mo ko. Hindi sa iyo! Walang yakan talaga lumilibig agad eh. Yan.
Hmm. Ito yung lawa ng ano, lawa ng Laguna. Yung kanina nakita nyo, mga huli po nila ngayon. Kasi nagdaan yung bagyo, kaya maraming ano, marami silang huli.
Tahimik po yung alon ngayon mga KABYEROS. Katatapos lang po ng bagyo dito sa Laguna Lake. Nandito po tayo sa Laguna Lake. So, ito po yung ito po yung kondisyon po ng uh, dagat dito. Medyo tahimik. Pero nung nakaraang bagyo, napakalakas po ng alon dito. Ayan o. Dati yung mga water lily na yan, wala ho dyan. Pinasok na yung ano, hanggang malapit na ho sa mga bahay-bahay ng mga residente rito. So ito mga mga kamag-anak natin, mga pinsanin, magpalaot sila, marami din silang huli. Sino? Nangyari ba yan? Hindi ah. Tito Alex na yun, nasa harapan. Sino ba? <laughs> Maglimas ka tayo, wala yung panlimas nila eh. Wala yung panlimas nila eh. Hmm. Nanay, naipon na kasi dyan. Kagabi pa mga tubig na yan. Ano yung itong ano, paa mo, madulas ka dyan. Upo ka ron, oh.
Eh, andar yun.
Ano, andar nakatali, ayun oh. Nakatali parehas oh. Ah, marami na akong nag-aabang ng isda. Pag may da, pag may dadaon po na bangka, talagang nag, nagda, nagdadaanan ng mga pag may dadaon mga darating mga bangka. Punta natin yun, binigyan tayo ng binigyan tayo ng isda. Ayun. Oh. Diyan na, kuhain ko na lang dyan. Kayo. Bibili ko na. Ay.
Ano to, boss? Kaya?
Hindi, maya-maya sa may ano ko na lang. Ano? Buhay na buhay, gumagalaw po, oh. Apo. I-post. Nay! Ah.
O, tara. Lahat, kunin mo na. Bigay mo sa kanila. Gamitin. Ah. Gamitin. Oh. Iya. Ano na sa'yo malaki?
Alis dyan! Mama, videohan mo ako. Puta.
Oo nga. Meron kami tatlo.
Patingin? Hala! Hello po.
Anak.
Lalaki!
Lalaki ba, anak?
Opo.